Galing tayo sa ito, Japan Surplus Lalod. Mas mura po ang makina dito. Sa may mga bike na sarap po, ano. Yan, may na-discount po kayong malaki. Di ba, salamat, boss! Dahil bike. Meron?
Kuya, ng bangka.
Magkano?
Apo, magkano?
Magkano po?
Ano makina ba?
May atras?
Ha?
Pro-quip?
Ay, wala kaming detras. Diabante lang yan ang amin.
Dito kami tinuro niyan eh, kay Kulot.
Ay, wala kami. Ang nandiyan lang namin makina ay sumo at saka
Pro-quip.
Lonsi.
Lansin.
Wala kaming profit. Ang profit lang namin dyan, yung dalawang tambucho.
Magkano po yung sumo ninyo na ano, sa speed?
Oh, speed. Anong kaban yun? 15?
910.
19? Ang metal ay 18.3, ang plastic ay 19.1.
Yeah, tatingin tayo.
Ay, may discount pa po. Nasaan yung aming technician? Taga saan ho kayo? Bola po.
Taga-pola pa ho.
Wala kami ng detras. Hindi na kami nakuha ng makina ng profit at saka mga Yamada.
2 linggo. Oh.
Natingin ng atras, abante.
Ah.
Sa profit, hindi ba abante lang ang ating sumo at saka Lonsi? Walang bata.
Wala.
Yung ano, ginagawa niyo yung may kambyo.
Pro-quip. Oo.
Ay, hindi kami nakakuha ng sir. May problema kami sir kami lagi doon. Madalas ay nasisira ang ProQuip.
800.
Kaya ganyan yung Pro-Quip eh. Sabi nga anong tindahan doon sa Pinamalayan.
Maganda nga at merong may kambyo.
Reverse.
Ko na po, may kausap lang sir.
Pero yung taga-Occidental na nagsabi sa akin, ang dami nang nasiraan sa kanila, yung basta pag kakambyo, yung yun na basta sira yung kambyo.
Bago lang ang ala.
Kaya hindi na kami gumawa ng ProQuip. Ay kung gusto nyong malakas na panglambatan, reduction.
Reduction nga.
Itong LC, ganito. Kaya nga lang, wala tayong kambyo.
Reduction.
Yan ay talagang ang andar niya, di diretso. Hindi yung may mga kambyo. Di ka na nga sa may kambyo.
Gusto mo na.
Problema nga lang mahuna.
Muna, pag
Eh, hindi kami nakakuha pagka may mahuna.
Gusto mo na si 9.
Matagal na kaming may problema dyan sa ano, sa ProQuip na yan.
Tingnan mo.
High speed.
Mga maganda.
Low speed.
Yama, Yamada.
Sumo.
Ha?
Low speed.
Ha?
Low speed 19.
Meron, ayun. Yun. Ay kung panlambatan, mas okay pa yung reduction.
Oo. Reduction talaga.
Yan talagang...
Yan na.
Ano mo kung parehas ng
Malakas paghila ng ano,
Ay, ito, ang
service
paghila ng halag sa
ilis, oh.
Magkano yan, oh? Magkano boss yung ano?
Ayan ang ilis. Ay, ilis, oh. Ano, ang laki ng ilis niyan.
Oh, mas malaki pa ko dyan eh.
Oh.
3 1/2 by 11.
Pero parang itong kasukat lang, itong 3 Gs.
Ano lang? Ano yan?
Ano?
2 by 11 lang ang gamitin.
Ito.
2 by 11 lang.
Oo. Ito.
Kasi ito, ang kamats ito ng Loncin na reduction.
Pang plywood yan eh. Pang plywood na ito.
Hindi, pang Dicasco reduction din yan eh, sa reduction.
Reduction.
3.
Anong sukat niyan? 3. 3 by 10.
3 by 10, oo.
Ay, 3 by 10 kaya. Aki 3.5 by 10 eh. By 11.
Reduction, basta mga pang reduction yun.
Reduction, gayon kada pa oh.
Ay, ari pang formula, pang karera, pang formula.
Sige. Gayon kada pa sa akin eh.
Oo, pang formula ito. Mga pang karera.
Kaya di ba yung akin?
Oo. Saan lugar kayo?
Pula.
Ah, sa Pulag lang kayo?
Pula pa nga kami. Galing kami kay Kulot. Sabi ay doon daw meron.
Oo.
Kausap namin yung taga Estrella.
Oo.
Doon daw meron na ano, reduction.
Oo.
Di pumunta kami doon. Ay ang mahal sa Pinamalay di 20.
Oo.
Dahil kumakuha namin sabi sa amin, sabi sa akin, 16 daw. Sabi ko, ay doon na 20, magasolina na diesel lang tayo 500. Basta katipid pa tayo. Yung matitira doon sa 20, may bili pa ng ilis eh. Ay tapos wala pa din mabilhan.
Ano ba reduction ang hinahanap niyo? Reduction ba?
Reduction na rin lang.
Ay, kung yun nga, sabi nga sa'yo, yung Pro Cape, kung gugustuhin namin magtinda, makapagtinda kami, ang problema, masirain.
Meron.
Pare, anong, ano mo, so, paanda rin na?
Dito kami tiro ni Kulot eh.
Babayaran ko na lang kita hindi wala sa gabi.
Magkano daw? Magkano boss yung ano, yung bakalaang ng plastic?
Alin ba ka?
Na low speed na 19. 190.
Ha? Hindi na ako na
190 low speed. Loncin, no? Ba't may low speed na Loncin doon? Kabila?
Sir, tayo mo na itanong yung price.
Alin? Binigay ko na yung price na 19.
Yung reduction ba ako, sir?
Oo. Ah, 19.
Na 19?
19. Plastic, 19.1. Sagad 19.
19. Ay yung ano.
Ang plastic. Ang metal? 18, 18.1. 18.3 kay Kulot yan. Ano?
18.
18.3 ano?
Hindi, ang nabigay sa amin ng sagad ay 18 to.
18.2.
Sagad.
18.1.
18-1. Para 18-1.
Wala sayang wala ha.
Siguro para kayo pag-uwi namin may dala kami ay. Ang layo eh.
Sabi sa Pola.
Galing pa akong pool sa bayanan pa ho.
Bayanan?
Mismong pula kami.
Ano bayan?
Mismong bayan kami.
Wala.
Dati din po kaming taga-Pola.
Sa malayo.
Sa Matula-Tula Tanakan Village.
Ah, kay Kapitan Larry Mendoza.
Ayan. Pinsan po ko yun. Pero ngayon, grade 1, doon ako nag-elementary. Tapos lumipat na kami sa Pola.
Nandito si Kapitan na, Bako. Bako na siya ngayon.
Pinsan po ko yun. Ang nanay niya, tatay ko magkapatid.
Ah, kita niya. Lagi sa amin yun, barkada ng tatay ko yun.
Ah.
Magaling yun eh, sama sa Hokkaido eh, pag-ukay eh.
Ang pagmimina. Naloko sa pagmimina yung kaakay
Tagal sa amin yun, kaya tayo ako.
Pag yun. Ayan na, 19.
Kuya, 19.
Sige, kaya na.
Reduction na 19.
Ay, hindi si pare, wala tayo si.
Metal ha, metal.
Baka lang.
Ang kukunin.
Magkano yung ilis eh?
Sir, nandyan na po din yung inyong makina. Papatestingin po.
Pwede nang itin yun, hindi ka babayan pala naman.
Anong mga? Magkano yung ilis na?
28, 29,
Ayun daw.
28 pala. May discount pa ito.
Ayun lang.
Dapat may discount, kaya babayan naman eh.
Makandili po tatay ko.
Ah, makandili.
2, 3, 4.
Tanawan dito.
Nawa.
Ay, 2-1 na pala ere.
Ha?
2-1 half.
Yan ang pa-reduction talaga.
Hindi kaya mahirapan makina natin.
O yan na, sa 18 kaya. Yung mga Yamada na 18.
Ano ito? Pwede na rin.
Sa Loncin 18, yan din po.
Siguro alam ko lang kung
Mas mahal sa Pinamalayan, ano.
May Loncin ba kay Luspid? Wala.
Meron.
Hmm?
Meron.
Ay, speed eh.
magkano kaya ang Loncin?
Mga ano, 16.3.
Magkano ang dating ng Loncin niya na? Luspid?
16.3, mas mura. Hanggang 16. Low speed.
Ay, ano sa
Ay, Kuya Jerry! Yung Loncin daw na 18 ang reduction, pinakapag...
ano yun? Cup o bearing?
Ay, bakit yan ang gamit?
Cup o bearing?
Anong cup?
Yung Loncin na ano? Na 18.
Ay, walang cup bearing yun.
Hindi, yung sa buo sa likod niya, puro bearing lang sila. Wala harap.
Walang ano yun, walang bearing yun. Walang bearing ang Loncin.
Na hindi, na low speed.
Bushing lang yun. Oo, bushing.
18.
Oo, yung 18 reduction. Pero kahit wala siyang bearing, ang pagkagawa ng ano niya, ng bushing niya, mas matibay.
Ay, pero di may filter.
Bakit? Nasaan na isang electric pa natin?
Walang filter yon.
Nasaan yung iba?
Ay, bearing. Pag walang filter.
Ilan na nandun?
Ha?
May bearing.
Ay, ba't tayo ibaba isa?
Pag walang filter, bearing yun.
Ewan ko din, hindi ko rin, hindi pa nakapagbukas eh.
Hindi ba ano?
Ang alam ko walang bearing.
Isa rin gamitin mo.
Walang bearing yung 18 itim.
Oh, may filter naman yun.
Ay, kunin niyo muna yung 18 na Loncin.
Eh, di yung ano, bukasan dito, side, may isa pa rin bukasan. Filter yun.
Ilan? Isa.
Isa naman yung dumating ngayon.
Isa ka? Ano kaya?
Hindi ba kaya nagdala kahapon?
Wala na hindi na lang. Kung maganda yung Loncin para sa iyo eh, hindi mo natin.
Pero malang ilis eh. Pero malang ilis eh.
Ha?
Malang ilis eh.
Mahal nga. Saan kaya? Saan natin? Hindi kasi.
Nakadikit yan.
Ito eh.
Saan tayo matingin ng pan? Pili si pare. Mahal naman.
Ayan oh, yung filter niya oh.
Ah, ano, pag may filter ay ano?
Ayan oh.
Walang bearing.
Ha? Oh, walang bearing. May filter. Pero malakas talaga yan.
Ibig sabihin di ba mahuna.
Ano mo muna yan? Tahimik pa.
Kakapunin mo lang. Ang minor kaya mas maganda.
Ah, ang dami minor. Hindi ko nakikita. Hindi ko na mapadre sa akin dun eh.
Pag nakita niya sa 100. Kaya, konti naman diferensya, isa lang eh. 19 lang sa para sa mga low speed eh.
Magkano? 19. 9. Ah, 9.
18, 1.
Hindi, yung ano. Yung ang tangke ay plastic. 19. Ah, 19. Tapos yan ay 18.1 yung bakal. Ay, ang dami din namang ano ng ano. Ang dami din namang ano ng sumo. B-type din yan eh. B-type din ito eh.
Parehas na.
Nakita ko nga doon B-type na andun. Magkano 16?
Sige.
Ang dito mo hindi lang.
Ano tayo, mating ilis eh.
Ha? Tama lang, ilis eh.
Mahal. Mahal nga. Magkano sa'yo? Sabi, 2,000 lang yun sa'yo.
Oh, 2,000 lang paggawa ko.
Saan pinagawa?
Ha? Itong kay Birhel ay 18. Magkano yun?
Ha?
28? 28?
Ay.
28?
2.8? Sa pinabalik, hindi pa tayo nakapagtingin ng ganyan. No?
One to last mo lang yan? Yun to?
Ilis eh?
Oo.
Ganyan?
Oo. Na tayo magtingin.
Ano, kita lang tayo dito.
Oo. Ano yung makina?
Diba? Muntar na natin. Nasa na dito na. Dito na pala.
Tayo, pero kung magkano? 2.5 lang pala yung B-type. Dito pala maraming spare parts ng gano'n eh.
Dito nga pala. Kung mabili ka, pwede naman tayo magmotor pa rin.
Maraming spare parts. Maraming spare parts oh. Connecting rod.
Oh, lansing.
Yung 17 HP.
Wala, pinatakbo pa lang. Hindi na ito.
Wala pala problema. Makakabili pa ng mga gamit naman. May parts naman pala dito. Sus.
Ay, hindi, yung low speed, ilang RPM.
Alang yan.
Kasama din natin ito.
Sumo. Sumo.
Ah, full tank na.
Parang nangangarera ka, boss.
Oh.
Ah, doon. Sa loob.
Laruan ko lang.
Papantarin ko na doon ni Meron.
<laughs> Anong bangka nyo?
Ay!
Kuwan.
Isang plywood at saka isang likas ko.
Ay, oras
Yung aking low speed ay takbo ng 51.
Uy.
Ay, papantar na natin ito.
51. Haba ay 16.
Hindi tayo papantar.
Disilad?
Wala lang yung ilisin nyo.
Sir! Alin na, papandarin na natin.
Sige ah.
Service warranty, 1 month.
Yan ang
Serial number.
Kanya gamitin yan. Kanya gamitin.
Bangka, yung aming tawag ay habal-habal, pamangkit. Sa Puerto Galera kami.
Pang?
Sa Pampasaherohan.
Ah!
Hanggang tatlo ang ano. Pero kahoy ang barko.
Oo. Low speed sana ang maganda.
Eh, ano din, ginagamit na namin pag-isda.
Meron pa kami. Pag mga isda ka ba low speed, paghabol ka?
Oo.
Atungan lang mga kinakinaipon.
Okay lang eh.
Kapiri nga.
Hoy!
Dolphin 18 HP. Low speed. Kapiri nga.
Hoy, akin na muna yung cereal. Hoy, mga ano Miller, akin na muna yung cereal.
Serial.
Ha? Wala kang kuko.
Kapiri 18 HP.
Magpitik lang tayo. Ano, sa Wala ko, sino ba?
Lagi, meron kang gasolina.
Anong taklob niyan?
Sama ka sa amin, merong babae, lalaki.
Nandun yan,
Huwag mo paki dalaan sa kamay, isusubo sa
Taklob.
Okay, dito sa daan.
Sama ka sa amin, may babae kami doon. Lalaki kami. Meron kami dalaga doon. May dalaga kami doon.
Electric sensor.
Ay, virgin pa din po yun. Hindi po tayo lugi pareho. Meron kami doon, virgin pa din.
Maganda, walang electric sensor.
Dalaw ay tatlo po.
Buhat ano. Kailangan ganito para malakas.
Tatlo na po yun. Ay kaso hindi po kasi pa kasi bata.
Maganda mga
Ayaw din sa mga ibang lalaki.
ilang RPM niyan, boss?
Nasaan ang taklob niyan?
Ayan, tanong nyo, tanong nyo.
1.8.
Yun, ilang RPM daw ito?
Ay, ayan.
Eh.
Ayun ang mga Diyos ko. Parang lalaki ang
Ilang RPM daw ito?
Ay, hindi ko na ano mga RPM yan.
Saan?
Nasa manual naman yan, pare.
Sa manual.
Nasa taklob niyan?
Sige!
Lang po ito.
Gasolina.
Lalat ko na ito. Pag ako nagalit, sige.
Siya.
Lahat ko ito eh.
31 kuya.
Wala hindi magagalit. Kahit pag ako eh, kahit papunuin mo yan. Isang buong break-in yan. Eh, isang buong break-in.
Nasa bahay lang ako, akala mo sika. Oo, ate, hindi na ako na. Ay, ay naman po yung
Magandang taklob. Magandang taklob. Habal taklob.
Tony, check mo. Tony, Check mo, may kamang takbo nyo.
Ha? Meron na yun, sa plastic, sa plastic, sa plastic.
Ayan, nasa plastic.
Tambutso.
Ano yan din eh? Lahat, saka yung pangkalas.
Ang wala lang ay sakit.
Sakit lang. Teka lang, teka lang.
Ay, tagalin.
Kasi baka tumalsik ko ano?
Oh, ayan.
Sige, boss, pakapot.
Kaya pala kapunin. Kaya nakapunin. Pwede na. Revolusyon. Revolusyon. Ano yung sasakyan?
192, 192, gasoline.
Ala, ako ba'y nakagat na din po ng aking alagang aso dahil ipit, ay tinanggal ko yung saka ipit, ay hindi na nakagat. Ay, ilang taon
Hindi na lang tambutso.
Diyan na, boss. 30 R, 30 R, R2, 3, 3, full tank. 1, 0, 0, 0. Ha? Anong terno? Terno? Terno?
Meron po kompleto, LC, EHE, housing.
8? Apat na 8, dalawang.
Ay, may 8 siya ba?
Yan na.
Ano ba ang kailangan nyo? Paligyan ba?
Yan pangalan.
Wala nakalagay. Apat na 8, 5 ba kinapakuha? Ano? 5 ano? 4.
Tingnan natin nga kung mayroon tayo.
Ha?
4. Pinapaya.
Taga 4, 8, 4 ate. Magkano may ano kayo? Magkano ang street join?
Kuya Jerry, may 8 ba tayo na pernong haba? Ano sa si Kuya Jerry?
Wala, walang RPM. Ako lang ating
Lagyan ko muna plastic. Sa ganda lang na rin.
Sa pula?
Wala. Ha? Plastikan natin. Baka ulan na.